Tayo, meron tayong ganyan eh.
Ayan, ayan niya.
Ay.
Maglilipatan na yan. Maglilipatan na yan. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
Fear.
Ay, tanga, hindi ko
Kumain na ba ito mga to?
Fear.
nadala.
Oo. Ayan, tingnan mo nga yung mukha.
Fear.
Puro ketchup pa.
Oo.
Nilipat mo na naman ako. Ayan na si ano, Bea, di ba si Bea yan?
Ay.
Sino yan?
Ang tanga ko. Ay, salbahe ka.
Si ano yan? Si, si Toto yan.
Nya.
Si Toto. Si Toto. Toto. Bless mo, Toto. Sabi mo regalo ni Pati.
Sino ako? Sino ako?
<laughs>
Ah, bless. Ano, regalo ka mo ni Ninang Pati.
Hindi ako pumunta doon.
Ninang niya ba yan?
Oh. Pupunta doon, eh, wala na nga.
Ay, si Tito Reggie.
Andyan?
Hindi, nagkita naman sila. Fear, ito gusto ko eh. Stay. Fear. Fear. An.
Oh, ah, bait niyan eh.
O, putol na natin buhok mo.
Ayaw. Ayaw ng tatay niya, sinabi ko yan, nagalit.
Sulat na kayo, sulat, dali.
Kaya pagalitan na nga ako, tama pupunta na naman kami sa Quezon City.
Eh, nagagalit si tatay niya, sinabi ko eh.
Parang tanga yun eh.
Sabi ko,
Hindi kaya siya magpabuntot sa sarili niya.
Nagupitin ko na yan. Gupitin ko na yan.
sabi ko, putulan na yung ano. Ma, huwag niyo ka pakikialaman kung ayaw niyo magkagulo tayo, ha? Huwag niyo pakikialaman yan.
Yan. Oo, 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 oo.
Oh.
Maupo ka, ha? <laughs> Hindi malaman kung anong gagawin ko niya.
Ito na lang lokto.
<laughs> Hindi malaman kung anong pindutan.
Ah. Ayan. Ah.